Hello, good morning, good morning, good morning! Ayan, so, tag nito. Magandang umaga sa inyong lahat. Naka-costume tayo ngayon kasi may gusto akong igawan ng hindi ko alam kung reaction video ba or correction ba, whatever. Yung ito. Oh, ifa-flash ko. Ayan.
Lagay nila na ganyan.
Oo. And ito, bulol. Talagang sa Benguet ito eh.
Opo.
'Di ba? It's also, I think, fertility god ang turing nila doon.
Kwento po nila, talagang pinapagawa nila yan dito sa mga Aeta na nandito po sa Itogon.
Oo.
Lahat po ng
Oh, ayan. Alam nyo na. Yung video or yung kumakalat na video ng ABS-CBN ni Miss Karen Davila at saka si Miss Glenda De La Cruz. Yung sabi nila na about sa Aeta, sa Itogon, at saka basta alam nyo na. Wala na, hindi naman ito against any tribe kasi syempre wala naman tayong problema sa mga Aetas. Parang may ano lang, may mali lang talaga dun sa video na ang point ko dun is syempre si Miss Karen Davila na news personality siya, TV personality. So ang point ko doon is dapat bago siya mag-release ng information, dapat na counter check niya, na counter verify niya, alam niya talaga. Hindi yung basta na lang nag-interview doon na para tapos ipalabas, hindi lang yan na national, lalabas pa yan international, na ganun yung information na mali. Yun yung point ko doon. Kasi ito naman si Miss Glenda, although nagpapasalamat naman kami na Miss Glenda na nag-invest ka sa province namin, Benguet, no? Sa doon nga sa Alpha Land Corporation sa Itogon. Kaya lang kasi, syempre, let's take responsibility naman sa mga sinasabi natin sa social media kasi we are not only concerned about the local, yung local reactions or local information ba. Kasi eto social media na to, lalabas sa international, hindi lang Pilipinas, sinasabi ko na. Hindi naman kami against or hindi naman kami tag nito yung nagagalit siguro. Hindi po ganun. Hindi po ganun ang Igorot. <laughs> Gusto lang namin na isabihin yung totoo about sa amin. Proud Igorota here. Kaya nga ako naka-costume ng Igorot. This is a ethnic na costume ng Ng Benguet. So, yun guys, yung mga Aeta kasi hindi naman sila taga Benguet. Pero we don't have any against Aetas. Syempre, isa rin sila sa mga magagandang tribo naman dito sa Pilipinas. Kaya lang kasi, ang concern namin na mga Igorot, parang napaghahalo nyo kami. We also have our own identity as Igorots. And we are proud of it. We are proud na may mga sarili din kami, may sarili din kaming identity, which is Igorot nga. Oh, ang Aeta naman, may sarili din silang identity. Yun nga, yung Aeta. So, wag nating paghaluin yon. They have their own beauty and we also have our own beauty as an Igorot. Ganon. Pero yung sinasabi kasi sa video na ito ginawa ng mga Aeta sa Itogon, oh, pati yung mga pronunciation ninyo ng lugar, mali-mali. Ano bang naman ano pang silbi ng ano ngayon ng social media? May Google where we can find Aetas. Not in Benguet. Nasa Google yan. Kaya nga ako nagtataka bakit pa ipinalabas yung video na yan ni Miss Karen Davila. Eh, dapat kinounter-check naman niya na ano, na tag nito. Maliban siguro, hindi naman kinlaro kung yung gumawa ng mga sinasabi nilang gumawa noon na baka Aeta nga naman na nakatira sa Itogon. Which is, kung ganun man ang ibig sabihin ni Miss De La Cruz, and then, good. Pero parang ang nagiging effect kasi nung buong video sa mga manunood ay iisipin talaga nila ang nasa Itogon Aeta. Hindi po. Igorot po. Igorot po sila. Pero may mga dayo din naman. Pero generally, Igorots are different from Aetas. At saka isa pang ano, yung mga rebol-rebolto na, ano bang tawag dun? Yung mga kahoy na yan na ginawang ano, hindi yan ano, bihirang-bihira siguro in a hundreds, baka wala pang isa or meron siguro isa or dalawa na kayang gumawa ng ganon. Dahil ang gumagawa ng ganon, yung sculpture, taga Ifugao. Igorot din. Pero ibang ethnic nga lang. Hindi Benguet, hindi Benguet. In recognition sa mga, in honor sa mga taga-Ifugao na magagaling talagang gumawa ng mga sculptures, sila yun. Hindi po kaming mga Benguet. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi marunong ang taga-Benguet. Pero Ifugao talaga yung ano, kasi trademark nila yan, yung sculpture na yan, trademark. Ang alam ko, mula noong college na ako siguro or high school, nung nalaman ko na yan ang trademark ng Ifugao, yung paggawa ng mga sculptures na yan, yung kahoy-kahoy na yan, magagaling. Kaya nilang kopyahin ang mukha mo, Ma'am Karen, Ma'am Glenda. Yun. So, yun guys, hindi namin yung kina-question kung Aeta ba or Benguet ba yung gumawa ng mga yun. Pero ang gusto lang namin, gusto ko lang i-reiterate sa video ko na to is yung pagkakaiba ng Aetas at saka Igorot. Wala pong native Aetas sa Igorot. I mean Itogon. At saka yung pag-pronounce Itogon po, hindi Itogon. At saka yung may mga kaibigan din kasi ako na ano na may kaibigan akong Kalinga, may kaibigan akong Ifugao. Halos mga katrabaho ko dati noon sa call center is may mga Ifugao din. And hindi yun bulol. Kasi ang bulol yung nauutal-utal. Hindi yun po, Ma'am Karen. Hindi ganun ang pag-pronounce nun. Inuulit ko, hindi na, may Google na ngayon. May mga translator na ngayon na apps. So hindi na mahirap i-research muna bago tayo mag-upload ng video. Yun. Kasi lalong-lalo na tradition or culture yung topic natin, mahirap na yung maka-offend tayo ng damdamin ng may-ari ng kultura or whatever. Bulol yun, Ma'am Karen. Hindi bulol. Kasi ang bulol, yung nauutal-utal magsalita. Ang bulol, yun yung tawag dun sa tinuturo mo dyan na sculptor. Yun, ma'am. Inuulit ko, hindi po sa sama ng loob yung pagkukorek namin. Baka sakali naman po na ano, kasi ang gusto lang namin is linawin na magkaiba po ang Aetas at Igorot. Yun po. Okay, maraming maraming salamat. Sa mga ano, stop spreading kasi yung mga video na yan kasi hindi rin natin alam kung bakit ba ipinalabas na ganyan. Baka hindi na na-edit, ganon. Kasi meron na naman noon yung learning materials ng DepEd about Igorot. Maalala nyo yon. Tapos may mga lumabas pa na, tag nito, yung ano ba yung parang comics style na huwag kang makipaglaro diyan kasi Igorot yan. Ano yun, DepEd? Kayo pa naman yung ano, yung may hawak sa, imagine, learning materials yan, tapos mali yung info. Paano na yan? Paano natin ituturo sa mga bata yun? Mali. Kawawa talaga. Kawawa kami, yung kaming mga Igorot. Kawawa kami kasi nagpapalabas kayo ng mga learning materials na mali yung information. So, ang matututunan ng mga bata doon sa ibang regions na hindi Igorot, mali na about us na Igorot. Which is kung ituturo naman ninyo dito sa lugar ng mga Igorot na mga bata, syempre magre-react ang mga yan. Kasi alam nila na mali yung nasa libro. Yun, 'di ba? Sana maayos na yun. Sana maayos. Yan, isipin nyo na lang, guys. <clears throat> Excuse me. Ipinaglalaban natin ang West Philippine Sea, pero sarili nating bansa hindi natin kilala. Baka mas kilala pa tayo ng China ngayon kaysa sa atin mismo na taga Pilipinas. Mahirap na yon. Paano natin ipaglalaban yung ipinaglalaban natin na West Philippine Sea? Eh hindi nga, eh, ultimo Igorot at Aeta, hindi natin alam kung anong pagkakaiba. Sana nakuha niyo yung point ko. Hindi ko siguro nailabas lahat yung gusto kong ibig sabihin kasi nga syempre hindi naman tayo yung professional na vlogger or ano, pero gusto na parang nag-ano lang ako kahit konting opinion. <laughs> Ganon, guys. Okay. Thank you so much for watching.